Dhakir fatanjaha. Ang pag-i'rab ng dhakir, fi'lu amrin mabniyun ala sukun wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Fatanjaha, al-fa fa'us sababiyyati harfu atfin mabniyun ala al-fathi. Tanjaha fa'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban wa alamatu nasbihi al-fathah wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Ang dhakir, ito ay pandiwa na pautos na mabni sa sukun. Ang kanyang fa'il ay damirun mustatirun na obligadong itago, itakdir siya na anta. Ang fatanjaha, ang fa ay fa'us sababiyya, ito ay harful ataf na mabni sa patha. Ang tanjaha, ito ay kasalukuyang pandiwa na mansub dahil saan mudmaratan wujuban. Ang kanyang alamah palatandaan ng pagiging mansob ay ang patha. Ang kanyang fa'il ay damirun mustatirun na obligadong itago, itakdir siya na anta.